Yun, good morning po mga boss. Ayan, uh, fishing tayo ngayon araw na to. Ayan, dito tayo sa ulit po sa ating spot. Ayan, bali nakatawtaw na po yung aking isang pamingwit. Ayan, dito tayo uh, ano. Ayan, nag-iisa pa lang ako pero mamaya raw may susunod sa akin. Ayan, uh, focus muna tayo sa fishing. Ayan, mga boss. Ayan po, huli agad oh. Oh. Oh, <laughs> yun. Nako. Paborito ko na naman, mga boss oh. Kanduli, pero malaki. Kukunin natin. Oh, may umiiyak na. Oh. Nako, nakakatibo po ito. Diyos mio. Umiiyak pa. First catch po natin, oh. Kanduri. Kunin po natin to. Nahatak na, oh. Eh. Oh, wala pa. Ubos po ako pain, oh. Boss, ang pain. Huli, ah. <laughs> Oh. Eh, hito na naman. Oh, hito. Eh, huwag ka na mga katibo. Diyos ko. Natibo po ako nung nakaraan. Ako, Lord. May tibo to. Ingat-ingat tayo. <laughs> Hito. Natibo po ako nung nakaraan. Nako, umuwi po ako nun. Sobra dugo. Nervous po ako nun eh. Ayan ah, dalawa. Isang hito po sa isang kanduling malaki. Nakagat na. Oh. <coughs> Ayan po. Ito po yung hirap oh. Pag-abiya, lunok na lunok. Katot malaki yung sima natin. Oh, sobra. Oh, biya. Pangatlo. Pangatlong huli. Mga boss. Yun, inaagat pa isa ko. Inaagat pa po isang pamingwit ko.
Po yung pain, oh, tatakaw. Takaw po ulit sa spot na to. Ayun po, oh. Na ano po yung green, oh. Ay, nakawala pa. Sayang eh. Huli na eh. Sobra higit po rito sa napwestuhan ko, mga boss. Oh, nakagat na naman, oh. Nakaok po pala, oh. Kaya pala matatakaw. Oh. Nakaok. Kaya pala matakaw, oh. Oh, sarap, oh. Pangapat, pangapat po. Huli natin. Oh, kinakagat na naman, oh. Ayun. Ay, lukaok na naman, oh. <laughs> Oh. Lukaok na naman, mga boss. Oh. Sasarap na to, lukaok. Ano? Hmm. <laughs> Huli, oh. Lukaok na naman, mga boss, oh. Lukaok. Takaw sa pain. Maubos na po yung pain natin, mga boss.